Hello mga mi! So maaga nga kami nagising ngayon kasi nga ngayon gaganapin yung kumpil. So baga pa, kumbaga parang ito yung pag pangungumpisal nila mga mi, yung yung bang aamin sila or sasabihin nila yung mga ano, mga kasalanan nila. So may mga paganon mga mi. So yun na nga mga mi, at dahil nga maaga kami maaga kami po ma- dapat makapunta doon. Ayun na nga mga mi, at maaga maaga ang aga-aga nga din eh napakabulol ko na naman. Iyon talaga, ganun talaga mga mi. Wala tayong magagawa, bulol eh. So yun na nga mga mi, maaga kami nagising, yung paulit-ulit. So nag-almusal nga kami kasi nga baka anong oras kami maka- matapos. So ayan, iinom muna ako nitong aking na-discover. Yan, for the discover tayo mga mi. So itong white nga pa for morning and yung pink po is for evening naman po siya. So hindi ko pa masasabi yung effect sa inyo ngayon kasi nga ay nag-start pa lang ako. So andito na kami for the for the pila na nga kami mga mi. So kasama ko nga pala dito yung aking kumare. So tingnan nyo ang gagawin ko. So nakita niya nga ang kalokohan ko mga mi. So hindi niya nga kasi alam na nagbibideo ako. Sabi ko magbibidyohan ko nga ito at ayaw na ayaw talagang humarap sa camera. So ayan nga, na-surprise siya. Ayan. Kung nag-start na nga pala sila mga mi. So nangungumpisal na nga ang anak ko. Sus ko, kinakabahan ako dyan. For the kabaang person mga mi. Kasi baka mamaya kung ano na sabihin ng anak ko. Baka lahat ng kasalanan ay sabihin niya. Pati yung kasalanan ko mga mi. Sabihin niya mga mi. So pati pag-aaway namin na daddy niya, nasabi niya siguro mga mi. So ninenervyos na nga ako dyan. Bakit ano naman gano'n? Napakatagal naman niya magkumpisal. So lahat ata sinabi niya na. So yun mga mi, nako. So ayan, hanggang ngayon na gina, ayun, buti naman mga mi at natapos na siya. So salamat po sister sa nag-assist po and thank you po brother. Salamat po sister sa pag-aalaga at pag-aalalay po sa aming mga anak. So ayun na nga mami, tapos na nga ang anak ko, papalapit na siya. So sabi ko nga, tatanungin ko nga kung ano sinabi niya. So sabi nga niya at bawal daw, bawal daw sabihin, sabi ni father. So ayun na nga mami, update lang, nakauwi na kami at gabi na nga mga mi. So ito nga yung iinumin ko pag gabi mga mi is yung pink naman kasi for the, basta yun yung mga mi. Saka ko na sasabihin sa inyo ang effect mga mi. So yun lang mga mi, bye bye, good night. Basta update ko na lang kayo tomorrow for the ganap ko ulit.